Uh, mga kababayan, uh, na- nandito kami sa Vikings. Uh, bali, papasok na kami. Kasi naka, na, nagpa-reserve na yung anak, di, ano, yung anak dito sa loob. So, papasok na kami sa
Guests Gentle reminder, we are strictly stand for guests, no wristbands, no dining.
pasok. So, ito yung
We are strictly implementing no leftovers and no takeout policy.
so nagdi-demo muna sila dito.
And since we are limited seats for today, strictly no transfer of table. Again, since limited seats for today,
Mga kababayan, pupunta kami ng ano, dito kami sa may Eastwood ngayon. Pupunta uh, sa Vikings kami. Kakain kasi birthday ng anak namin. Kaya samahan niyo kami dun sa Vikings. So ito yung mga pagkain ng Vikings mga kababayan. Ayan o. Pansit, tsaka meron ding uh, tofu. Mapo tofu. May seafoods. Wow, sarap ng seafoods. Ayan o. Seafoods. May mixed vegetable. Meron din. Ang daming pagkain dito. Siyempre ka, no? Litson. Konti lang. Kahit konti lang lagay. Thank you.
Baka soup. Tayo pagkain, no? Pauwi na kami. Busog. Sobrang sarap ang pagkain sa Vikings, mga kabayan. Yan na. Okay, bye-bye mga kabayan.